Nata diri guys sa kuan guys. Baligyahan sa mga multicab og kanang kana diha.
So yun nga mga road trip, nandito tayo ngayon sa Surigao City. At dumaan tayo dito sa isang tindahan ng mga surplus na sasakyan. Kagaya na lang ito mga boss. So i-share natin ngayon sa inyo kung magkano nga ba ang mga ganitong sasakyan. So ayan, bago lahat, papakita ko sa inyo ang dalawang unit na bagong dating daw ito mga boss.
Kini.
Hilo.
Mao mo na yaman niya na.
Ha?
Mao na iyang presyo?
Di.
Dili.
Amor mao na mao man eh. 30 down.
30,000 daw.
100 rebates sa
36 man ni siya monthly, 36, 14.
oh. 30 down. Down payment 30. Service ra po no.
Bago gani siya.
Hindi makaya. Ilon sa bangko ay bukas.
Tanaw gani kay murag kursunada sa ko ni.
Kasagaran na naingani bag-o mga service, mga pamilya ra.
Wala na inyo mga repo diri boss. Mga buro barato.
Sige. Pero kung siguro sila kuan na.
Barado.
Yelo. Iya cambio dani kanan sa babaw.
Matic ni no?
Oh. Matic or manual.
Nakamags na rabaw.
Ito, nani mo kuha ron to tao.
Kana.
Angak po. 21.
Buyan.
Oo.
Na. Makaya.
Tapang. 21 tulo ka tuig apply ang gadto na nimo negosyo.
Abi na yung mga bisag mag-city ra ta ng monthly ba? 4 years okay ra ta no, di makaya man gud.
Kini 20 mga puning buyan dani.
Kini.
Wa pag-rebates to dito 20 kapin.
Nangamo ra po ko dato kung amo dito ko ako bunggo. Kini rang tripan-tripan, wala mo karga.
Okay na. Kini mga motor hinatak gyapon ni.
Oo, mga inimbargo na nila.
So ito nga mga sir, oh, daming motor na inimbargo. So ito naman ay aayusin pa yata ito mga boss. I-condition pa. So doon sa unahan may nakikita ko doon mga bao-bao, ayan oh. Ang dami. So itong dalawang van na ito, itong dalawang blue na van, bagong dating daw yan mga boss. Yan, nakamags pa yan, tapos may sticker. So hindi ko lang alam kung anong motor ito mga bossing. So pasyal lang kayo dito kung gusto nyo. Mag-inquire lang kayo dito. Dito lang ito sa malapit lang sa may City Mall dito sa Surigao. Along the highway lang mga bossing. So hindi nga pala ako dito, hindi nga pala ako ang bibinta nito. Napadaan lang kasi ako dito kasi gusto kong mag-inquire din. Kasi baka may mga mura sila na kaya kong bilhin or i-install. Kaya dumaan muna ako dito. So kung nakikita nyo yung green na multicab na yan, ang monthly daw niyan ay nasa 20K. Hindi ko lang alam kung magkano yung down payment dyan. Ayan, mayroon silang pick up na Suzuki na transformer yellow. Tapos dito may mga sasakyan na mga surplus lahat dito daw eh, mga surplus lahat. Yung mga tinitinda nila dito. So maganda yung dalawang blue na yan, oh, bago. Bagong dating, bagong recon. Tapos yung green na yan, sabi ko nga 20K. 20K daw yan yung monthly. Punta natin dito sa unahan mga boss. Itong dalawang green na pickup. Isang transformer at saka isang big eye. So ayan, maganda pa. Mga kondisyon ito mga bossing, mga kondisyon. Ito rin, oh. Ayan. So ito ang ganda sana. Kaso medyo may kamahalan.
So mga bossing, ipapakita din natin mamaya kung magkano yung presyo ng dalawang band na ito yung presyo niya mga bossing. Ayan. So zoom nyo na lang para makita nyo. So ayan mga boss, Superior Motors Corporation ang pangalan ng kanilang tindahan. So maraming salamat sa panonood.
Maraming salamat sa panonood mga boss. Kung nagustuhan nyo ang video ay paki-like and share na rin at paki-pindot na rin ang notification bell para kung may bago akong upload ay manonotify kayo. Maraming salamat.